Paras ipinagtanggol ang kapatid na si Kobe sa pambabatikos. Hindi nagpalagpas si Andre Paras, isang kilalang kapuso actor, sa paninira ng isang content creator laban sa kanyang kapatid na si Kobe Paras. Umalma si Andre matapos mapanood ang vlog kung saan pinagbintangan si Kobe na umano'y sobrang nagpakasaya sa isang party, sa gitna ng mga chismis ukol sa paghihiwalay nila ni Kyline Alcantara. Sa kanyang Facebook page, naglabas ng isang mahabang pahayag si Andre bilang tugon sa naturang vlog. Hindi nito pinalampas ang ginawang pagdikit ng vlogger sa pangalan ni Kobe sa negatibong issue. Kalakip ng post ay tatlong larawan, ang una ay profile ng nasabing vlogger, ang pangalawa ay video reel kung saan makikita ang mukha ng vlogger. At ang pangatlo ay caption na tila nagpapahiwatig ng masama lifestyle na gusto niya. Ayon sa profile ng content creator, tila tagahanga ito ni Kyline Alcantara. Umiinit ang usapin dahil ipinakita ng vlogger na tila mas pinili ni Kobe na